Magandang araw sa inyo guys. Welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo sa NBA Play-In Games. So naganap yung second play-in game kanina sa West guys, sa pagitan ng Golden State Warriors at Sacramento Kings. Ayan, so panalo yung Sacramento Kings dyan guys sa score na 118-94. So tinambakan ng Sacramento Kings yung Golden State Warriors. All throughout the game guys, first quarter hanggang fourth quarter, dominado ng Sacramento Kings ang laro. Okay, nanguna para sa Kings si Murray with 34 points at si De'Aaron Fox naman with 24 points. Samantalang nanguna naman para sa Warriors ang nag-iisang si Steph Curry na binuhat yung Golden State Warriors para subukang manalo sa play-in matchup na to kontra sa Sacramento Kings. Samantalang trending naman yan guys itong si Klay Thompson dahil nga scoreless siya ngayon sa larong to. And hindi lang siya basta-basta scoreless, kundi 0 out of 10 pa siya sa 3-point area. Okay? And dahil nga sa pagkapanalong to ng Sacramento Kings, makakaharap nila ang New Orleans Pelicans para sa chance na makatapat ang number 1 seed sa West na Oklahoma City Thunder. At yung Warriors naman, laglag na sila guys. Wala na sila. Marami din ang usap-usapan na posibleng ng last game na ito ni Klay Thompson para sa Golden State Warriors at posibleng mag-sign up na siya sa ibang team and hindi na siya ma-renew next season. Kaya nag-viral din yung mga video kung saan niya sinulit na ni Klay Thompson yung kanyang nalalabing panahon or last game niya bilang isang Warrior player. So abangan natin yung ano mangyayari sa roster ng Golden State Warrior upcoming next season. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood.